Hi, Baby Loves! Isa ka ba sa taong tumutulong sa kapwa? O isa ka ba sa taong inuuna ang iba bago ang sarili? Alam mo ba, ang tawag dyan ay mabait. At merong mga senyales kung ang tao ay isang mabait. O baka naman hindi mo alam na mabait ka palang tao. Ngayon, alamin natin ang mga senyales. Tara!
Una, paggalang sa iba. Nagsasalita ka ng may paggalang sa iba. Kahit na hindi mo sila kilala ng lubos, ipinapakita mo ang respeto sa kanilang opinyon, damdamin at ideya. Pangalawa, kahinahunan at o mahinahon. Hindi ka madaling magalit o magdala ng emosyon. Sa halip, nagpapakita ka ng mahinahon sa mga sitwasyon at nagpapasaya ng may malasakit. Pangatlo, pagtulong sa iba. Handa kang magbigay ng tulong o suporta sa mga taong nangangailangan. Hindi mo iniisip lamang ang iyong mga sariling interes. Pang-apat, mapagkumbaba. Hindi ka namamayabang o nagmamalaki sa iyong mga tagumpay. Sa halip, nanatiling mapagkumbaba kahit na sa mga pagkata- pagkakataon ng tagumpay. Panglima, malasakit sa iba. Nais mong malaman kung kamusta ang iba at handa kang makinig, magbigay ng payo o suporta kung kinakailangan. Pang-anim, mag pagiging empatiko. Nakakaramdam ka ng empatiya sa iba at naunawaan mo ang kanilang damdamin at karanasan. Pampito, pagpapakumbaba sa pagkakamali. Hindi ka takot aminin ang iyong, ang iyong mga pagkakamali at handa kang magpakumbaba at magkamali. Walo, pagiging tapat. Nagsasabi ka ng totoo at hindi ka nagpapanggap o nagtatago ng mga bagay. Pangsyam, pag-alala sa kaligtasan at kapakanan ng iba. Iniisip mo ang kaligtasan at kapakanan ng iba at ginagawa mo ang iyong makakaya upang hindi sila mapahamak. Pangsampo, pagbibigay ng pagkakataon. Nagbibigay ka ng mga pagkakataon sa mga tao na, na magbago o magkaroon ng ikalilinaw sa kanilang mga gawa. Labing isa, pagpapakita ng kagandahang loob. Madalas kang nagbibigay ng ngiti, magandang salita o maliit na mga gawa ng kagandahang loob nang walang hinihintay na kapalit. At panghuli, responsableng pagkilos. Sumusunod ka sa mga responsibilidad mo at nagpapakita ng dedikasyon sa iyong mga gawain. Tandaan, ang pagiging mabait ay masalimuot at maaaring mag-iba-iba sa iba't ibang kultura at konteksto. Hindi mo kailangang magpakabait sa lahat ng oras, ngunit ang pag-unawa, respeto at malasakit sa kapwa ay pangunahing mga halaga ng pagiging mabuting tao.